Ayun. Meron, parang meron tao. Oh, ito. Oh. Hala, ano yan? Hala, hala. Tao yan. Hala. Ano, bro? Parang hagbas, bro, ah. Hala. Tao, bro. Hala. Hagbas. Maayong gabi, bay.
Anong ginagawa mo dyan?
Anong ginagawa mo dyan, bay?
Gabi eh.
Pasensya sa disturbo, bay, ha? Gabi naman. Siya sumagot, bro. Ah! Uy! Uy! Uy, bato, bro! Up, bro! Patay. Ye, kamang. Kamang yun.
Gumapang ka.
Hindi ka na makatakas. So yan po mga kadol, isang mapagpalang gabi po sa lahat. At so yun, nandito naman tayo sa bundok, no. Pagpatuloy pa po natin sa paghanap po sa mga kasama sa nahuli po natin, no. Sa nahuli po namin ni Bro Dokyo. So sana ay mayroon din po tayo na makikita na aswang ngayon. At sana po ay walang masama pong mangyari po sa amin dito. Sana po ay marami pa tayo matutulungan. So kasama ko si Bro Dokyo ngayon. Nandun po siya, nag-intro. So medyo may malinis din dito. Kaya yan lang po pinupuntahan po namin. At ipagpatuloy po namin sa paghanap sa mga pamilya, sa mga aswang na nahuli po namin. So yan, maraming maraming salamat pala, no, sa lahat pong nanood sa mga bawat video po natin, sa lahat pong nag-share, sa lahat pong na hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming thank you po sa lahat. At patuloy kayo sa pagpanood sa mga bawat video po natin kahit hindi tayo palaging naka-upload at hindi tayo palaging naka-vlog, naka-explore dahil po sa sobrang busy po natin ngayon. At kailangan po tayo magsikap para po sa pamilya po natin, no? Kung kapag ito po yung kung concentrate po tayo dito sa pag-vlog ay wala tayong kakainin dahil yung income po natin at views po natin ay mahina, no? So Ito lang po mga ka-idol, kahit hindi po tayo palaging maka-vlog, maka-explore, maka-upload na naman tayo, is patuloy pa rin tayo mga ka-idol kahit mahina tayo. So yun, sana ay abangan pa niyo po yung mga bawat video po natin at marami pa kayong matutunan at makikita po sa mga video po natin. So yun, at sa lahat pong mga bagong subscriber po natin, may aswang na tayong nadinig. Maraming maraming salamat po sa subscribe sa aking channel. At sa lahat pang hindi po nakasubscribe dyan, please po pindutin lang po yung notification bell para updated kayo sa mga video po natin. So yun, samahan niyo kami ni Bro Doc dito. So may nadinig na po tayo mga boses ng aswang, no? O wakwak. Sana ay makita po natin. So medyo hindi siya, parang hindi din siya ano ka masukal, parang malinis din. Pero may narinig na akong boses.
Ngayon lang.
Oh, ngayon lang yung pag-intro ko.
Pag-intro mo.
Oh.
Saan ba banda mo na rinig?
Hindi no.
Dito?
Oh. Parang dito lang yata yun na gano'n.
Si ano bro, si Smoke bro, hindi mo na nakasama ngayon.
Bakit bro?
Kasi nung last punta namin dito mga ka-explore, si Smoke muntik
Muntik na matay? Napahamak?
muntik mapahamak. Hindi dahil sa mga aswang ha, o mga wakwak, kasi itong bundok na ito kasi ay masyadong mataas.
Mataas.
Hindi pwede dito umakyat ka nang wala kang training, wala kang practice.
Oo.
Baka mahihimatay ka ba?
Oo nga bro. Kailangan talaga mataas yung hangin mo.
Yung wakwak kayang-kaya ni Bro Smoke, pero yung akyat dito, takbuhan, yun yung hindi niya kinaya.
Smoke. Kana lang. Kasi mataas, matirik po ito.
So pinayuhan ko siya bro na mag-jogging-jogging, mag-walking-walking para masana yung katawan niya.
Tama, tama.
Para pag nandito na tayo sa labanan, handa yung katawan natin kahit anong mangyari. Sige bro, maghahanap tayo dito bro.
Tara bro. Parang medyo mo, ano bro?
Parang uulan yata bro.
Parang uulan na yata ito.
Pero hindi tayo patitinag dyan bro.
Oo. Yan, patuloy po tayo hanapin yung aswang.
May dala para yung
Oo, may itak po si Bro Dokyo.
So yun mga ka-explore, sa lahat po nagtatanong na update po dun sa mga nahuli, hindi muna namin ngayon i-upload. So abangan nyo lang po. I-upload rin namin yung update.
Oo.
Mapapanood nyo rin po. So hindi muna sa ngayon.
So, yun.
Kasi Ayaw pa po kasi nila na makita sa kamera at magpa-video. So hayaan nyo, baka malapit na maibidyo rin namin kasi unti-unti pa namin pinapaintindi sa kanila na hindi naman namin ipapakita yung mga mukha nila.
Baka bukas.
So wala silang dapat ipag-alala dahil maprotektahan natin yung kanilang pagkatao para hindi sila mapahamak. Baka makilala kasi sila ng ibang tao.
Oo.
Baka merong gagawin sa kanilang masama.
Di ba bro, yung pagpunta po natin dito, hindi pa ito malinis, masukal.
Oo, ano pa to, marami pa tong damo pero ngayon oh, malinis na.
Ayun, malinis na. Pero dito ko nadinig yung mga boses ng wakwak.
Dito. Ay, nung nakaraan nga eh, ano eh, tatlong wakwak yung nahuli namin dito sa area na to.
Medyo parang ang dami.
Kami ni Smoke, tatlo. Tapos doon sa kabilang bundok namin nakita yung pinakamalakas, yung sa tingin namin yun na yung pinuno, pinagtatawanan lang kami.
Yung pinuno.
Oo, pinuno yata yun. Ano ng wakwak. Ang lakas na ng apoy doon bro. Yun oh.
Hindi ka. Baka santil mo yan bro.
Hindi, parang ano,
Ha?
nagdaob ba, nagdaob.
Uy!
Uy. Wala bro, may aso bro.
May aso.
Ang lalaki na ng ano niya dito bro. Parang walang wakwak dito ngayon bro.
Kakaibang puno, bro.
Parang walang wakwak. Baka yun na yung tatlo na nahuli namin. Baka yun na yung wakwak dito. Kaya wala na tayong na ramdamang wakwak ngayong gabi. Kung wala na, mas mabuti para ligtas na tong lugar na to. Napakatahimik bro.
Wala na yatang wakwak dito, bro. May aso, bro. Saan kaya banda yun? Pero parang malayo dito.
Malayo. May ibon bro, nakamasid.
Ano may ibon?
Bro. Ay bro.
Ha? Ayun.
Parang may nagmamasid sa atin dito.
Dito?
Oo. Paligid.
Talaga?
Mayroon.
Ha?
Mayroon. Ingat, ingat bro, ingat.
Meron tao?
Mayroon, parang mayroong tao. Oh, ito, oh. Ala, ano yan? Ala, ala. Tao yan? Ala. Ano bro? Parang hagbas bro ah. Ala. Tao bro. Ala. Hagbas. Mayong gabi, bay.
Mayong gabi, bay.
May tao.
Anong ginagawa mo dyan?
Anong ginagawa mo dyan, bay?
Mayong gabi eh.
Pasensya sa disturbo, bay, ha? Gabi naman.
Ano siya? Nagtatabas ng damo.
Hindi siya sumagot, bro.
Ha?
Hindi siya sumagot.
Mayong gabi, bay.
Hmm?
Kakugihan ba nimo nga naghagbas naman ka nga gabi na mangdako?
La.
Magkapugas ka?
Kaabot na lang ugma. Hayag ba ka ng hayag?
Pwede man ka kuan bay. Pwede man ka ugma na lang maghagbas, gabi na mangdako. Tingkatulog naman ron. Dapat matutulog ka na. Buyluhan nimo? Oh, para daw makapagtanim siya ng mais. Ayos lang naman yung ano, yung nagtatrabaho tayo, pero gabi naman gud, gabi na kasi dapat natutulog na. Pwede ka pa bukas magtrabaho.
Bitaw bay, ugma na lang bay, paabot og buntag. Ngitngit mo kay gud ron.
Unsa may imuhang kuan? Unsa may imuhang kanang itanom dire? Ano yung itatanim mo dito?
Uy.
Mais. Oh, unsa pa gyud? Ano pa?
Maestra.
Mais? Katong kuan dito, katong kamuting kahoy dito, ikaw ba yung nagtanim? Ikaw nagtanom ato? Imuha gyapon to? Kugihan kay siya ba?
Ano bro?
Maayo. Ayaw ka, huwag ka matakot sa amin ha. Nag-ano lang kami ba, nag explore lang kami dito. Pero kuan naman gud kanang gabi na ba niya?
Gabii naman gud.
Wala pa yung kay suga. Uy, masamad ka na ba? Maghagbas ka nga gabiing dako, wa pa yung kay suga.
Do, dako na kag agi.
Asa imo ning agi dire?
Ah, dore bro, nakaagi na siya bro.
Dako na sa agi di ay.
Hmm?
Asa ray payag nimo? Sa minsan yung kubo mo. Layo? Nya asa mo uli pa ka dito ron? Tabas lang siya ng damo. Hanggang umaga ka ba magtatabas ng damo? Taman buntag? Yate. Ugma day sa adlaw day. Unsa may imong buhaton ugma sa adlaw? Maghagbas ra gyapon ka bukas? Hindi ka ba magpapahinga? Hindi ka magpapahinga? Hindi daw siya magpapahinga.
Uy. Nagagalit bro.
Bay, ano ka ba? Ingat ka ba? Ingat ka, masugatan ka ba?
Loh.
Wala ka pang ilaw oh. Nakikita mo ba yung paano mo nakikita yan ang dilim-dilim?
Lah, lah. Mawa bro.
Katawa man ka bay. Bakit ka tumawa?
Tigkamay. So, alam po natin kung ano po yung klaseng tao. Ay, kumpiyansa bro.
Kini amo abay. <clears throat> Payo lang namin sa iyo ba? Ano, dapat nagpapahinga ka para ano, mas malakas ka bukas magtatrabaho kapag araw. Kasi kapag ngayon, delikado. Pwede kang masugatan. Lalo na't madilim. Tapos ano na, hindi na ngayon ano ng mga tao. Dapat mga tao natutulog. Nagpapahinga.
Lah.
Uy.
Yan.
Ano ba ito, bro? Parang wala siya sa, ano bro, katinuan bro. Bay, anong ginagawa mo dyan, bay?
Bantay bro, basig mukit ano ra, manisimanig ba sa bro?
Uy, ay lang. Huwag kang tumakbo. Hindi ka namin sasaktan. Bro.
Bro.
Walang kumpiyansa bro.
Magkumpiyansa bro, baka may kapangyarihan yan.
Tingin ko bro, wakwak to.
Ha? Oo nga bro.
Kailangan kasi natin siyang mahuli sa akto.
Pero huwag muna tayong gumamit ha.
Huwag muna.
Sana bro.
Diyan lang. Bumalik sa baba bro. Parang ulan bro. Lakas ng kidlat. Bay, ay kadlok sa mga bay.
Eh, basig pawiran ka na bro. Ay, kumpiyansa.
Ano magkuya ha?
Tumakbo pa siya bro, hindi pa siya umatake sa atin. Kung wakwak man siya, dapat umatake.
Bay, ay kadlok sa mga bay.
Mag-usap tayo bay.
Kuan gud ta kanang istorya lang ta ba?
Bantay, bantay pa si Juan. Ramdam ko bro na may kapangyarihan siya bro.
Ha?
Ramdam ko na may kapangyarihan.
Istorya lang ta ba?
Baka umatake sa atin.
Ha?
Kasi umatake sa atin ba?
Hindi nakahanda naman tayo.
Ingat ha. Magamiton niyang itak ba?
Bro, delikado yung pwesto mo.
Oh.
Bumaba ka bro, bumaba ka.
Sige, sige.
Bay. Ay, nagtago daw bay. Ay, nagtago. Ay, kadlok sa mo ah.
Huwag man yung mahadlok bro. Parang nagyam-yam ni bro.
Ha?
Parang nagyam-yam.
Uy.
Bantay ha, itak ka. Kasi mo ko ng itak.
Bay. Undangin na bay. Kuan ba? Katulog na. Dapat nagpapahinga ka na. Bro.
Bro. Ingat lang bro.
Pagtulungan natin.
Sige. Mula.
Parang di tinatablan bro. <laughs> Ang lakas bro, ang lakas.
Lakas yung kapangyarihan niya bro.
Hindi tinatablan bro.
Grabe. Lakas. Bro. Hindi talaga tinatablan, bro.
Bro, ang lakas bro.
Hindi mo kaya, hina na na yung power.
Hinay dagat ang power bro.
Mahina na daw yung power, bro.
Kung hinay dagan. Kung hinay among power. Bakit tumakbo ka? Antay ah. Baka makatakas to.
Bro, ingat ka bro, kumpirmado, wak wak siya.
Wakwak siya bro. <clears throat>
Sige, matake ka, matapang ka. Malakas ka, di ba? Hindi ka tinatablan. Sige, atakihin mo kami.
Hamunin natin. Galitin natin bro. <clears throat> Para makita natin yung ano talaga siya. Labas ka kung matapang ka.
Sige, labas. Matake ka, matake ka.
Huwag ka na magtago. Makita ka na namin.
Hindi ka pa tinatablan ha.
<clears throat> Uy! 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 Bato bro! Uy, bro! Bata! Di, kamang! Kamang yun.
Eh, gumapang ka.
Hindi ka na makatakas.
Grabe.
Gumapang pa siya oh.
Ang lakas niya, ang lakas niya.
Oh. Bah! Kunin mo. Lah, parang napuruan ko bro.
Ang lalim na ng ano niya bro, hininga niya bro.
Hindi nga.
Umulan pa yan.
Parang uulan niya yata. Parang nagagalit.
So, bro.
Ha? Walang ginawa bro.
Ha?
Bro.
Bro.
Bro, pasensya talaga bro. Hindi kasi siya tinatabla ng ano bro, pampahina. Kaya yung pang ano, napilitan akong gamitin yung pang
Oh, oh. Wala na. Kirig na siya bro. Wala na bro. Napuruhan natin bro. So yun mga kadol, napuruhan po namin yung aswang. Hindi namin sinasadya. Oh. Wala na, wala na. Ligid na.
bro.
Bro. Bye.
Bro, nadali talaga natin
Bye. Madali na dito namin bye. Wala na? So ganito na lang bro.
bro.
Ang gagawin natin to?
Nadali talaga natin bro.
Wala naman to.
Wala natin magagawa bro. Napilitan tayong gamitin yung ano bro. Hindi kasi siya tinatablan ng pampahina bro.
So paano to bro? Anong gagawin natin to? So ganito lang, mag ano tayo.
Hindi ko talaga inasahan.
Mag-isip muna tayo bro. Kung paano natin to kasi wala na, napuruhan natin. So akala ko bro, malakas siya bro.
Napakalakas.
Oh.
Napakalakas talaga.
Pero hindi natin na ano eh.
Hindi tinatablan ng pampahina.
Kaya nga eh. Kaya yung akala niya mahina tayo kaya ano,
Sige, sige, sige bro. Sige, sige.
napuruhan natin.
Hindi ko alam bro kung ano yung gagawin ko ngayon. Hindi ko inasahan na ganito yung mangyayari bro. Nadali natin bro. Ano?
Oh bro, parang may kasama pa.
Oo, lala. Narinig mo yun bro?
Sige, unahin natin isa bro. Sige bro.